Ayoko na. Suko na ako. Sawang-sawa na ako magmukhang.
Baka dapat suyuin mo pa siya para magustuhan ka niya.
Alam mo, ginawa ko na lahat eh. Ano pa ba gusto niya? Baka siguro hindi ako deserving sa love niya. Alam mo, laging ganito storya ng buhay ko eh. Kung sino magustuhan ko, lagi naman akong binabasted. Siguro may kulang sa akin. Siguro may mali sa akin. Sabi mo sa akin, what's wrong with me? Willing naman ako magbigay ng pagmamahal. Kaso lang ang problema, binabato pabalik sa akin. Alam mo, pinipilit ko na nga ang sarili ko sa kanila eh. Pero walang gusto tumanggap sa akin. Alam mo, malas talaga ako eh.
I know how you feel. Pero bakit mo minamaliit ang sarili mo? Walang mali sa'yo. Walang kulang. At kung ayaw ka ng mga babaeng nagustuhan mo, sila ang nawalan, hindi ikaw. Huwag mong kawawain ang sarili mo. Dahil pati ako nasasaktan. At hindi totoong walang nagmamahal sa'yo. Meron. Hindi mo lang siya pinapansin.
Para yatang hindi mo ginagalaw ang pagkain mo.
Alam kong galit ka dahil sa nangyari sa asukarera kanina.
Kapatid ko yon. Ano mang masakit na salita laban sa kanya, masakit din sa akin. Isa pa, mukhang nahihirapan kang sundin ang pinagkasunduan natin. Let me make this clear. Ang kinukuha ko ay ang parte ko bilang kabayaran mo sa kunwa-kunwari ang setup na ito.
Ang kunwa-kunwari ang kasal na pinakikinabangan mo.
Na pinakikinabangan mo!
Puro ka asyenda! Puro ka pera! Nakakahiyang tanggapin na nagsasama lamang tayo dahil sa pera! Para ano?
Sige, sige, tuloy mo! Ang kinukuha ko lang ay ang akin na ninakaw mo!
Isa lang naman talaga ang pangarap ko eh. Isang napakalaking pangarap. Gusto ko magkaroon ng anak. Isang anak. 5, 6, maraming maraming anak. Hindi na maaaring magkaroon ng anak si Vanessa. Kailangan kita, Diyosa. Mahal kita. I love you. Diyosa, hindi dahil sa pinalit kita kay Vanessa ay hindi kita kakailanganin at hindi kita mahal. May kikwento ako sa'yo. Alam mo nung inumpisa mong gawin ang portrait ko at nakita kong ginagawa mo at pinagtsatsaga mo ang aking larawan. Pagkatapos ng mga panahong madalas na tayo nagkikita, doon ko lang napuna ang pagkakaiba ninyo ni Vanessa. Ang malaking-malaking pagkakaiba. Nagsisisi nga ako kung bakit pa ako napatali kay Vanessa.
Noon ko lang natiyak sa sarili ko na ikaw pala.
Nick,
Ikaw pala ang
Nick, may asawa ka. May asawa ka. At ako, may asawa na rin ako.
gagawin natin ang lahat. May paraan. Meron. Gagawin ko ang lahat. Dito walang divorce pero sa abroad meron. Doon may divorce.